Hello mga kabarangay, andito po kami ngayon sa Tumana. Tinitingnan po namin yung nagkakaproblema sa lupa. Ito po kami ngayon. Ayan, si Konsehal Ilo. Si Konsehala Lia.
Tandaan daw.
Si Konsehala Lia, asan ba? Ayan. Si Hepe, ayun, sa likod. Reklamo kasi ito sa barangay. Eh ngayon, dumating na yung engineer na susukat ng lupa. Kaya ang ginawa namin, sumama kami bilang saksi.
Nakisama yung pan.
Bilang saksi.
Hindi naiintindihan
Ganun rin
Ayan sila.
sekretarya.
sana.
Ayan na.
Sa poste.
Ayan. Mga kabarangay, tapos na po ang sukatan ng lupa at pauwi na kami. Napakainit. Ito, ganyan. Ito po ang trabaho namin pag may susukat ng lupa. Kasama kami sa Tumana. Ayan si Konsehala Lia. Wala man lang kaming payong. Ay si Hepe. Oh, Hepe, oh. Hepe. Oh. Si Konsehal, andun si Konsehal Ilo. Yan ah. Sa gitna ng kapalisan. Sayang ang gluta na ginagamit. Oh, andito na po kami sa barangay. Tingnan nyo ang putik na sapatos ko, oh. Oh. Ayan, sa wakas. Solve na isa namin reklamo.
Ay, lalo yung akin.
Solve. Case solved. Oh.
Lalo yung akin.
Oh.
Sobra pa, sobra pa dyan.
Diyos ko. Napakainit pa. Sayang yung gluta.